Karon guys, maulay nami pero mohapit mi diri daw kay naami paliton nga paborito sa mga unggoy. Unsay paborito sa unggoy yan? Good. <laughs> Very good sa unggoy. <laughs> Ah. Oops, ang mata ni Dodong Ariel, ang mata ni Dodong Ariel, parang may napansin ako. Oh, lumingon pa talaga. Huwag ganyan dong. Guys, ito naman to, ito naman to, ito naman to. Guys, ito naman to, sa saging na mga gwapa, guys. Kaya palit ang mga kauban saging na gwapa. Dagko, tamis, napakapulay sa kamahal ng presyo. Ito sa unahan. Palit saging. Pero guys, na to dere. So, hindi na ilang merkado guys, oh. Mas manghod mo yun. Oh.
500.
500. Piki yan, Ning, piki.
Akin na lang.
Wow! Wag muna, wag muna. Wow, alam din niya, oh, 500 oh. Marunong din kumalatis ng pera. Ah. Saging, puso ng tao. Ke, la. Ah, oh, pipino. Manting, saging, luya, bisol, saging, kamuti. Tapi ilang kilo sa saging may mga 20 te? Lah, kalamia. Tag 20 na lang kilo, guys. Oh, kinsa tong ganahan mo palit og saging dira. Niara diri saging tag 20 ang kilo.
Luto na guys, luto na.
Tag 20 ra ang kilo, barato ra kaya, affordable ra kayo. Di na angay hangyoon kay gipahangyo na daan sa tindera. Okay. Apag yung mga pipino, oh. Pino. Luya, ahos, bulyon, matis, pagagwapa sa kamatis, madam. Oh.
Pipino, tapila pipino na.
Dagko kay guys.
Ha?
60 ang kilo.
Pila na? Ha?
30. Sig, may damage ang isa, Sig. May damage ang isang piraso, Sig, oh. Oh, bigat pa yan. Ano na, 2 gramo yan. Ayun, nabawasan.
No, balot lang.
Oh. Ayun. Kita natin sa matrix na may damage ng isang piraso. Ganyan, Sig.
50 be.
Maganda yan, Sig.
60.
60. Ah, okay na yan, Sig. Lah, dami. Sarap.
Mabalik pa tayo, hindi na tayo balik dito no?
Hindi na mabalik. Oh, wala na. Last na to. Kaya lima dong, Ariel. Sama lima dong. Kanang hilaw-hilaw dong kay mahinog ra man na. Para na kay pahinggon dong.
Kimuha din ito eh.
Oh.
Ah, okay.
Ang isa ka bulig hinog, ang isa ka bulig hilaw. Katong habal-habal dong kay para kanang kani dong oh. Kaning hilaw dong ay itong hinog, kaning hilaw para na kay pahinggon dong.
Lalami ah.
Wala yaman.
Ah. Kalame, saging. Napoy okra ni ante. Tag pilang kilo sa okra nimo te? Piso ang buok. Hala ka, pakalami ah, guys. Piso ang buok ra guys. Pilion na to ning tag-as ani guys, dagko kay ta piso mang bunog. Kay kani ang paliton, lugi ka kung gamay ang paliton diri sa tag-as. Kalugi. Sa ate oh. Oh. Guys, dito naman sa kabila magbili guys para ano lang. Ito, avocado sa kabila oh, para mabintahan din, para malinan pa si Ate Isa.
Kamanting.
Wow.
Balik man ko kako rebili ang telepon ako.
Mura man kang nagsizing og isda dong, Ariel. Saging ra gyapon na. Ah, lingho dong, tanaw dong oh. Oh.
Lihod.
Gulang na de. Eh, ang timalhan dong nara gulang gud ni dong oh, mga nabit ay mga butik-butik nga itom mo na timalhan nga gulang.
Oh, diha sentral.
Oh,
Kamanting.
mo na timalhan nga gulang dong. Tara dong, tara dong.
Mo ne.
Dong, tara dong. Ah, kana si suki man day mo. La kalami ah. Eh. Ah. Asa man na? Ala, gilis na. Gilis na gilaw. Kay malatan siya. Nakatik. Katik segundo.
Kamanting.
Pwede makain isang plastic packet. Ilaw lang kay dugay pang biyahe mo.
Oh. Oh, dugay pa na sig. Malata yan na yun. Oh, dagdag na lang yan.
Dili siya mo ilan na na.
40 rin niya kare 29. Oh, ilisa na tanan.
Di sabay na sig ka isa hinog ang isa hilaw.
Oh, sige, okay lang.
Oo.
Okay lang. Amo lang na kayo na. Sila nga ko niya.
Good. Mga talaga mag-suggest si boards ba? Basta si boards lang sa kalam.
70.
71.20. 70 na lang, madam. 10 pesos na lang.
Ilisa.
Affordable. Abot kaya. Ah, keep the change. Oh, wala na palang change yun. <laughs> Ta. Doon tayo sa unahan pa. May avocado pa. Magbili ng avocado si Vincent.
Ayos ka lang to.
Sino nagpaano ng avocado?
Si Sir Vincent.
Oh, kaya nga no. Vincent avocado. Di maghanap tayo ng mga maganda-ganda. Marami dito. Ay, kadamo bahaw sa ilahang sa mani? Mani. Basa. Luya. Bisol. Basa. Tapos guys, mo na tabo mga gud sa guys, ma Friday tabo ni diri sila ha. Mo ni daghan diri pod nag-display. Kay ang lugsong ang nasa bukid. Og nara ilang bukado diri guys oh. Gwapong sa avocado ba ni? Piyawa man ning pag kuha ni unsa man ni? Avocado gid oh.
Mama ko'y utang diri guys, di na daway kumuan na na ko'y utang ra ba diri. Ah, wala to kaila sa ko diri. Be.
Oh, avocado?
Wow, 60. Dragon fruit. Pila?
Dragon fruit 200.
200 ang kilo. Kay kalamiya. Pakala mo.
Hindi ko mabakal ko mo kung Avocado?
Pili lang. Avocado hinog na nasa
Vincent, asa man to nang bakal avocado ron?
Nasa babaw hinog dong.
Bakal na mo.
Pagbakal na kamo og avocado.
Kinarabaw nga mangga.
Dong pagbakal na dong. Say bakal nimo dong. Ha?
Okra.
Bilyard sa ta, bilyard. Na dito okra tapisang buok.
Ah, tatong tong gipalitan.
Saging oh.
Bilyardo sir.
Tapisang buok, daghan kayo.
Buhay lang.
Tag tres ba ang buok ana suban.
To kina okra. Diyan tayo mo nakap.
Napalit ka?
Wala eh.
Tana dito okra. Tagnaon ako 40 kilo. Tagna nako.
Ilang kilo na?
Oh, hapit. Mahangyo pa na, birds.
Magkano sir?
Mahangyo pa na.
Magkano sir?
Si Tinta. Oh, mahangyo pa na. Oh. Sus.
Musan na pati papabok na.
Mahal na po yung uban kay wala avocado.
Ito yung protein avocado parang panahon na nay. Try mo ginapalit ah. Na.
Pero kani kami ko na po.
Grabe vitamins na makuha nimo birds. Taga BA lagi birds, pabuto lagi ka na sigurado gid.
Kamanting pa.
Kulang ang isa para isa kilo, gamay oh.
Magbuot ko.
Kulang ng isa.
Kuan ra ba na kuan?
Ano na kanina?
Eh, sobra po na, sobra na.
Okay. Ngano mo dahil sobra.
Ah, oo dai.
Ay, na ko nagsobra.
Oo, nangyuan lang po.
Oh, 67, 65 na niyo.
65 na.
Nga.
Palit og 5 kilo, 5 kilo. Na 65 na na.
Ako di ra ko magpalit kay mangayo ra ko.
Nice oh.
Wow. <laughs> Di man ka matingog dong Ariel. <laughs> Ngita kog saging dire be. Guys, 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 kita ani up. Ay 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 ay.
Pilang kilo nito saging? Lakatan naman ito na. 70. Na nandaro tayo nito. Kilo na pala ito. 100 ka pinto ba? 150? Sige ka na lang, 150. Oh.
Sa pagising ko sa umaga, mata'y pulang-pula na mamagaliwanag ay tuluyan bang naglaho na? Tuluyan bang naglaho?
Guys, maguli na kami, guys. Narang gipambakal namon. Guys, ito guys. Oh. Oh. So lang mo ni diri lang yung pier. Taas kay lang pier diri. May mga bangka guys nagpaabot guys, oh. Mga bangka, masahero ni guys. Masahero, estudyante. Kay hatod po din na sa isla guys, oh. Mo na ilang mga biradas diri. Mga biradang malupit. Okay. Makagawas mi karon guys kay wa may duty. Pag duty pa, stay at home gyud. Stay at Tuper. Tuper boys. Yung panahon.
Guys, init pa guys.
Okay.